Hello mga kapangit, ngayon, may paprank tayo kay Ate Panget, no? Kasi naglalaba siya doon sa kusina, busy-busy sa kanyang labahan. Kaya, ang gagawin natin sa kanya.
Wow.
Busy-busy kasi sa kanyang labahan, eh. Kaya, isahin naman natin siya. Lagyan natin ng asin.
Yummy!
Pangit, halika, may ano ako sa'yo. Masarap to.
Wow. Yummy!
Pangit!
有人，
Pangit!
Hugas kasi siya ng plato kaya tinatawag ko na siya. Ang tagal-tagal niya matapos, nakakainis. Kaya antayin na lang natin siya para ipaano natin sa kanya itong challenge ko ngayon.
Pangit, masarap to, pangit.
Wow.
Ito, ito, masarap to.
Ano nga yun?
Ano nga ito? Yung pinches.
Wow.
Yung nilalagay sa ano? Salad.
Yummy!
Masarap ito. Masustansya.
Ba yan?
Nakakalimutan mo yung pangalan mo.
Saan naman yung galing?
Binigay na sa akin.
Sino bigay?
Yung kaibigan ko sa labas.
Baka nga.
Wow.
Babae, lalaki.
Lalaki.
Baka nga, baka nga yun, ito na yung baka kong. Paano kong?
Kuman?
Baka ito na yun. Bago ipakain mo sa akin. Baka yan na nga yung paano kong.
Paano kong? Ano nag-ano doon sa paano kong?
有人，
Bakit natanggap ka galing sa lalaki?
Ay, saan yung asawa niya? Binigay sa akin. Asawa niya nabigay. Kasi, kaya ka, makakariyak ka, akala mo.
Tapos baka nga, dami-daming ano, baka nga kunyari lang,
Ano? Eh, siyempre, binibigay sa akin, itanggapin ko.
Wow.
baka kulang ha. Baka yung mga challenge-challenge mo, baka kung yan na yun ha. Ako ha. Ano yung bata pa?
Matanda na.
Tungkod no!
May tungkod na yon.
Posible may tungkod na. Pupunta sa iyo para maghatid lang yan. Kuha naman ng buhay.
Punta sa akin.
O saan mo nakita yan kung
Nakamotor yan.
baka nga yan yung paano ko.
O, yan na, kaya titingnan mo na to. Sarap to.
Ikaw baka mamaya mayroon yan binigay yung lalaki na yung lalaki na yun. Ha? What if may lalaki ako sa labas? What if Mayroon akong bibigyan ng pera sa labas. Baka yan na yun, bin- pinalit mo lang yan. Sinabi mo lang na binigay.
Dami mo na naman sinasabi.
Kumita mo pang ano,
Ano ko yun? May asawa yun? Binigay nga sa akin.
nagtanggap.
Dami rin siyang binibigyan.
Nagtanggap ka. Tanggap.
Asawa nandyan. Matanda pa yun sa lolo ko.
Turo mo sa akin.
Oo, bukas turo ko sa'yo.
Baka nga, baka nga. Baka pakain mo sa akin ha.
Eh, ako na kakain nito.
Ano pa, yung isa pa, yung challenge mo na ano.
Dan ano na?
Ay.
Sarap-sarap nito.
So, baka nga. Na, talaga ako ay.
Dali na!
No, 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 no.
Oh.
Baka mo. Ano ito, mangga?
Peaches nga, hindi yan mangga.
Sis, mangga ito na hiniwa.
Sarap-sarap yan eh.
Siya na to, suka ay.
He tried it.
Ito, kasi nakapait na anak.
Masarap, di ba?
Ito yung pitches na binigay sa'yo ng boyfriend mo? Sa iyo na lang!
Oh, di ko boyfriend yan!
Sa iyo na lang! Sa ulo talaga ito si Pangit ah. Ang dami nga nito nga naman.
Pangit! Pangit! Makto, lakat naman ito! It's a prank! Pangit! Nilagyan ko ng asin! Lagyan ko ng asin, oh.